Mga abala po sila ngayon dito dahil libre lang po ang pares ni Madam Diwata. Birthday niya po ngayon. Kaya po sa mga malalapit dito po sa Pasay, hanggang alas 3 na lang po ito. Pagpatak po ng 3:01, may bayad na. So punta na po kayo dito. Ang dami pong tao. I-ano ko po yung ano ha. I-mute ko po muna dahil nag-ano sila. Nagbibideo okay po sila. Baka po maano kasi. Wala pong sound ngayon na i-mute ko lang po muna. Hello guys! Magandang umaga po sa inyong lahat. Vlog takeover po muna. Ito po si Hello Fatima. Birthday po ngayon ni Madam, kaya naman po may palibreng pares po siya hanggang alas 3 na lamang po yan ngayong araw, August 31, 2024. Kaya kung malapit po kayo dito, pwede po kayo magpunta. Libre po ang pares niya. Hanggang alas 3 lamang po. Ayan, ang dami pong tao. Sobrang dami pong tao. Pag nakarinig po kayo ng tunog, nagbibideo okay po kasi sila, i-mute ko po muna. Kay Madam to! Kay Diwata to!
Ayan, ayan oh. Ayan. I-mute ko muna guys. Nagkakantahan ulit sila. Baka maano yung ano ni Madam. Bawal po kasi ang may music pag live. Mute ko po muna mga kababayan. Nood lang po kayo. Hindi ko po papatayin yung ano, yung live. Yung ano lang po, sounds lang po. I-mute ko lang po. Hello, ma'am. Isa po kayo sa mga nakakain ngayon sa libre ni Madam Diwata sa pares niya dahil birthday niya po. Ano pong masasabi niyo sa libreng papares ni Madam Diwata?
Salamat po, nalibre kami. Kasi nung umaga, nabasa ko siya, napanood ko siya, kaya pumunta kami.
Taga dito lang po kayo, ma'am?
Taga-Tondo po.
Ah, Tondo. Ilan po kayo nagpunta dito, pamilya? O may kasama po ba kayo?
Ako lang po eh.
Ah, kayo lang. Opo. Okay pa. Thank you, ma'am. Kain lang po kayo. Only rice po yan. Thank you po.